Dear God, sa magandang umaga ng linggo na ito, lumalapit ako sa iyo ng may pusong nagpapasalamat. Nagpapasalamat ako sa bagong araw na ito, sa hininga sa aking mga baga, at sa maraming biyayang ipinagkaloob mo sa akin. Sa pagsisimula ko sa araw na ito, hinihiling ko ang iyong patnubay at karunungan. Tulungan mo po akong makita ang mundo ng may sariwang mga mata. Harapin ang bawat sandali ng may malinaw na pag-iisip at kumilos ng may pagmamahal at kabutihang loob sa lahat ng nasa paligid ko. Hinihiling ko na samahan mo po ako sa buong araw na ito at tulungan akong mahanap ang kagalakan at kapayapaan sa lahat ng aking ginagawa. Mangyaring tulungan akong maging maingat sa kagandahan sa paligid ko upang pahalagahan ang maliliit na bagay sa buhay at naroroon sa bawat sandali. Ipinagdarasal ko ang mga nahihirapan ngayon, ang mga nasasaktan, ang mga nagdadalamhati, at ang mga naguguluhan. Naway mahanap nila ang ginhawa sa iyong pag-ibig at naway malaman nila na hindi sila nag-iisa. Salamat po sa iyong pag-ibig, iyong biyaya at iyong awa. Walang hanggan akong nagpapasalamat sa lahat ng iyong ginagawa. Amen.